Oh.
Ilan ang aso mo? Meron ka ba?
Ng- ngayon, di ba nasabi ko na ang aso, na, ang aso namin, Siyam. Pero pag-usapan na lang, natin lang natin yung kauna-unahin naming aso dun sa bangkal. Sa bangkal.
Okay, askal to.
Hindi, ano, si, ang pangalan niyan, ano, parang Japanese Spitz. Alam mo naman tayo mga Pinoy kung anong kulay ng pangalan, di ba? Eh, puti siya, eh di whitey. Oh.
Totoo yan.
Di ba pag brown, brownie? Pag black, blackie.
Brownie, Blackie, iisa lang, no?
Oh. Di ba? Whitey ang pangalan. Kaya lang, kaya hindi ko siya makalimutan kasi siya yung unang naglagay ng, ng pulgas sa, yung sa sopa namin. Ah, di, oh, yung ano, yung maliliit na ano, hindi, ang garapata kasi, ma, ma, ano yung mga malalaki. Yung maliliit.
Yung pulgas, yung color brown, o yung maraming paa.
Oh, yun, yung mga ano, yung tumatalon, yung may mga pwede mo turuan, yung jump, jump.
<laughs>
Mas nauna pang mag-jump kaysa sa aso. Yung mga aso mo, ano, binibihisan mo.
Mo. Hindi ako masyado mabihis sa mga aso.
Oo, kasi di ba doon sa B G C, pasosyalan ngayon, maliliit na, maliliit na aso, tapos
Oo. Oo, binibihisa nila yung mga... Although gusto, gusto ko naman. Okay, so ang sinasabi mo, nagdudumi dun sa bakuran mo ba?
Opo, sa daanan po namin.
Ah, sa daanan nyo mismo.
Mismo.
At pinababayaang nakakalat lang doon.
Opo.
Ilang beses nangyayari ito? Matagal na ba?
Madalas po yun. Kasi dumi-dumi.
At matagal na ba?
Matagal na po yun, nareklamo ko po sa, sa barangay, pero hindi rin po na-actionan.
Okay, pero paano po nyo na- napag-uusapan ni Berlinda po yan? Puna- nag, ikaw ba ay nagreklamo na mismo sa kanila?
Opo na, lagi kami nag-aaway, lagi kami nagmumurahan, ganun.
Hindi po, talaga nakakawala po yung aso ko.
Eh,
Ngayon, yung isa nga, nilaso na nga nila eh. May naglaso na ng aso ko, isa.
hindi po ako naglalaso ng aso. Hindi ako
Kala niyo po.
I- ilan ang mga aso mo doon?
naglalaso ng aso.
Bali po, dalawa. Alaga naman nung anak niya yung aso ko. Minsan pinapakain. Kasi yung anak niya may mga aso. Pero imported, eh sa akin local lang. Kaya yung akin, wala akong minsan maipakain ha. Pinagagala-gala ko. Ngayon minsan, siyempre, unahin ko pa ba yung sa anak ko? Siyempre, unahin ko yung anak ko kasi P W D yun, di ba? Eh kasi naman po, ginagawan ko po ng paraan.
Oo.
Minsan pag tinatawag nila ako, o yung aso mo, tumae.
Po, nakakalat eh.
Sabi ko, minsan pag ano, dadakutin ko.
Nakakalat eh. Siyempre, tatawagin kita, nakakalat eh.
Tapos pag ano, minsan ginigising pa nila ako kahit natutulog ako, oh, yung aso mo, tumae, lelen! Ginaganon ako.
O, siyempre.
Di minsan, na, naasar ako, hindi ko dinadakot.
Ikaw may, ikaw may alaga eh. Siyempre, ikaw mag-alaga.
Siyempre, minsan nagpapakain ako ng anak ko may diferensya. O, unahin ko pa ba yung aso kaysa anak ko? Dinadakot ko.
Okay.
Hindi ba, hindi mo nga nililigpit?
Eh ngayon, siyempre, eh kasi di ba? O sige, sige, subukan mo. Nililipid ko kahit nililipid ko.
Ha? Hindi mo nililigpit? Kaya nga nagagalit ako.
Pati sa greenhouse, inaano mo, nirereklamo mo? Bakit ako ba nakatira doon?
Ano?
Kahit ako nakatira doon, isa, dapat ang may may-ari ang anhin mo, ang ireklamo mo.
Nakatira! Ha? Doon na! Ina!
Pag nakakainom na po siya, aakyat siya dun sa biyanan ko, este, ginagamit niya na po yung pangalan ko para masundan po yung iinumin niya. Ganun po laging ginagawa niya. So, utang siya ng utang sa biyanan ko, hanggang sa nahirapan kami na maningil sa kanya, tinataguan niya pa yung biyanan ko, tapos dinadahilan niya, ako lagi.
Paano mo nalaman na ginamit ang pangalan mo?
Kasi po, biyanan ko po yung inuutangan niya. Biyanan ko
Okay.
Doon ako sa biyanan niya umutang, hindi sa, sa kanya.
po yung may tinda ng alak.
Ano yon binubulong-bulong mo, Ate Berlinda?
Sa biyanan niya ako nangungutang.
Sabihan niya ako ng utang, pero pag nabitin kami, oh, gagamitin ko pangalan niya para tagay rin siya. Kasama ko rin siya sa tagay.
Ay, tumatagay ka rin naman.
Ang madalas nga po, ma'am, yung tagay na hindi ko alam na pangalan ko na pala yung ginamit niya.